Alright mga master, sa pagmamaniho po, apat na bagay ang dapat nating tandaan. Una, huwag bigla-biglang magpreno dahil maaari po kayong mabangga ng sumunod sa inyo. Pangalawa po, huwag kayong palipat-lipat ng linya ng biglaan. Maaari din po kayong mahit ng nasundan nyo po na sasakyan or ng sumunod sa inyo. Pangatlo, huwag mag-overspeeding dahil pag nag-overspeeding kayo, maaari kayong mahuli ng mga enforcer. Ay multa po ito na dalawang libo. Pang-apat po, huwag kayong bumuntot or magtilgit sa yung nasundan na sasakyan dahil maaari, pag maaaring masiraan siya, uh, di kayo makaiwas kaagad at may stuck kayo sa likuran niya. Kaya kailangan pong dumistansya. Alright, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like and subscribe to my channel. Sa Facebook, i-hit nyo lang yung follow button.